Nagsimula nang maramdaman ang epekto ng El Niño phenomenon sa ilang bahagi ng bansa. Ayon sa D O S T PAGASA, bagaman may mga ulan sa bahagi ng Aklan, Capiz, Davao Occidental, Sarangani at South Cotabato, nagsisimula na rin namang makita yung mga indicator ng tinatawag na dry spell. Paliwanag ni Badrina, ang mga lugar na nabanggit ang may mga mababa kaysa sa normal na mga pagbuhos ng ulan. Narito ang paliwanag ng weather specialist si Obet Badrina.
Opo, posible pa rin talaga mangyari yun. Lalo na, Sir Angel, base sa ating mga nagiging datos din, kapag humina na yung haba o natapos na yung panahon habagat, normally nangyayari ho yun uh, sa katapusan ng Oktubre hanggang mga unang linggo ng Nobyembre kung saan papasok na tayo sa transition month, doon ho, mas nagiging uh, obvious o mas nagiging um, observable, mas nakikita na natin yung impact ng mas mababa, ulitin ko po natin, no, mas mababa kaysa sa normal na mga pag-ulan.
Ayun.
Mga malalaking balita sa buong Metro Manila.